Unang apak. So, just got landed. Kasi guys, na-delay yung flight natin kasi ang lakas ng ulan kanina sa, sa Manila. So, uh, nakuha namin yung mga luggage namin kasi pina-check-in kanina. Eh, bumili na rin kami ng SIM card. Dito kami bumili. Kasi hindi na yung ma-chat yung ating ano, travel agency na susundo sa atin. Sa gate four daw po yun. Ayan, so yun yung mga pagkain dito. Okay. Ang in-order ko ito, si Kwai, Kwai Chap. Oh. Ito naman kila Joanne. Yung pork.
Ay,
Tapos kain kami seven eleven. Then, ito yung binili ko.
Na, four hundred na yun sa Pilipinas.
Huwag ka magko-convert, sabi ko.
Nag-start ka lang. <laughs>
Bali-bali kami. Marami. Spinach. Masarap. Ang tawag sa kanya ay Kwai Hap. Hap Jap whatsoever.
Um,
Kung tayo pagtugawan tayo. Pero sixty baht na to ha.
mm, ay, itlog.
Mm. Maramraman na, kanyot siguro kasta, pampalasa. Oy. Masarap. Amot, angutin.
Oo nga, amoy nanggot.
Ayan, so uh, habang inaantay namin yung aming check-in sa hotel, sa alas dos pa kasi yun ng hapon. So pumunta na kami dyan sa Pattavikorn Market. Ayan, so yun yung daan papunta doon. Medyo malayo siya from uh, our ano hotel na Bangkok uh, uh, Suite, ano, Bangkok City Suite Hotel. So yan. So nandito na kami ngayon guys sa Pattavikorn Market. Grabe tampak.
Karamihan close pa. So mamaya daw ng konti ito after lunch. <coughs> Inubo lang kasi ako. So ito. So maabot yata kami ng thirty minutes na mag-travel from our hotel. And ito siya. <coughs> Very Philippines din. Ayan, ito is three for one hundred. Ito man. Ito naman is one hundred each. <clears throat> Tingin tayo ng mas mura. Ito one fifty. one hundred, two hundred fifty. <clears throat> Mm-mm. Ito, mga ano oh. Ayun, forty baht. one fifty ito maganda. Oh, ito mga branded siya guys. forty. <coughs> Ayan, so dito tayo din. Uy, may mga bags sila. Pasukin natin yung mga bags.
Hmm.
<laughs> Yung mga, uy, may mga bags sila.
Oo,
Pero yung mga bag medyo pricey guys. Ayan ito. Oh, six fifty. Mm-hmm.
ไอเขาอยากได้กางเกงวอร์ม
Mm-hmm. Oh, ito ang ganda. May ganito akong bag dati. Magkano siya? two fifty. Oh, two fifty siya. Meron din mga ganito.
<coughs> Inuubo kasi ako. Sakit sa lalamunan na. Ayan. Parang tinatamad akong magkalkal. Dahil gutom siguro. Hindi naman. Oh, may one hundred oh. one hundred. Actually, yung mga one hundred okay na. Okay na yung one hundred baht. <clears throat> Kasi ang number one thing, huwag tayo magko-convert. Ayan. Oh, ito ang ganda. Oh, di ba? Uy, original siya. <clears throat> Okay. <coughs> one five yung iba. Mahal din. Tingin pa tayo sa iba. Ito eighty. eighty baht. Okay.
เป็นแหล่งรายได้หลักของการหางบประมาณเข้ามาพัฒนาประเทศด้วยนะครับ ในช่วงแรกนี้จะเป็น
<clears throat> two hundred. Ayan, two hundred medyo pricey na. Oh, ito forty.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกลับมา
Oh, forty baht siya.
เที่ยวที่สนุกสนาน มากมายในทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยกันค่ะ
Ayan.
ครับเขาบอกว่าการท่องเที่ยวมันมีหลายรูปแบบนะ แต่ว่าเรา เรียกว่ายังไม่ได้
Ayan. So, <coughs> my God. Dito, mga white. <coughs> Ito, fifty baht. Na polo. Okay na to. fifty baht. <coughs> Iniwan ko yung dalawa doon. Ayan, tinatamad akong magkalkal. Ito, fifty baht din. <coughs> Napapanood ko to sa ano, sa YouTube. Ay, pinuntahan ko na din. Nakatamad magkalkal. Okay. Mhm.
Sabi nila may mga mas mura pa daw dito. Diyan sa labas. So, yun, fifty baht. fifty baht din. Makapaghanap tayo ng mas mura. Ayan. Okay. So, ito fifty din, oh. Ito kaya. <coughs> Uy, oo. fifty din sila. Ah, naka. Pero tinatamad ako, guys, na magkalkal. My God. Kasi inaantok ako talaga. <clears throat> Ito one hundred. <clears throat> Dito na lang tayo. Magmasyal muna tayo dito. Saka na lang tayong pumunta sa mga gano'n. Ito sapatos, oh. Okay. Uh-huh. Ayan. Gagutom lang ako siguro. Uy, ang ganda, oh. Uy, wow. Oh, two fifty. two hundred fifty baht. <coughs> Ayan, so tingin-tingin muna tayo. Parang wait lang. Ah, uh, mukhang nagugutom ako. Ito, oh, ten pesos. Ay, ten pesos. ten baht, mga to. So, dapat daw magkalkal ka ng ganyan. Ay, kakatamad. Uy, doon, oh. Yung sister ko. Yung, ayun, oh. So, it's twenty naman siya. Okay.
Dapat daw ganun. Ah, pero wait lang, tinata. Tamad ako talaga guys. Kain nga muna ako dito. Oh, ito five. Five baht. Okay to. Oh, five baht lang oh. Okay. Wait lang ha. Dito, pwede kayong kumain. Wait lang. Nagugutom ako eh. <coughs> Ano yung pwedeng makain kaya dito? So yung light lang na pwedeng kainin. Okay. Ano, ganito lang. Uy. Ano ba to? Excuse me, how much is this? How much? How much?
Twelve.
Ah, okay. Can I have one, sir?
Yeah, you can try it.
Ah, okay, okay.
It's
All of this is twelve, sir? Okay. Ah, okay, okay. Ah, sorry. What is this? What is this, sir?
Fish.
Ah, fish balls. Okay. Mm-hmm. Tofu. Ayan, so fish ball, tapos itong ano, crab stick. Then hot pink na hotdog, guys. Oh. And then yung juice, tikman natin kung masarap siya. Ang asim. Hindi masarap. Ayan, tikman natin to. Grabe ang hanghang ng sauce. Ang hanghang ng sauce, guys. Oh my God. Ah. Oh. Sarap. Hotdog na pink. Mm. Sarap. Hotdog na pink. Matamis. Ewan kung nasan yung dalawa. Oh.
Pero nung ininom ko, hindi masarap. Maalat. Maalat na maasim. Hindi ko maintindihan. Hindi masarap, guys. Okay, kainin ko lang muna to.
May nakuha ko dalawang short for one hundred baht. So dito naman is super dami. So tingin tayo dito. Medyo presko dito. Eh, doon sa loob. Ang init talaga talaga dito. Guys, sige. Balik po tayo later on. Pili lang po tayo. And so ten baht ang isa. So nakapili siya ng ten pieces. So pili pa tayo. Kalkal lang. Yun ba yun? Nandun na sa tuktok ko. Kakapagod lang. Doon tayo doon sa pila.
Dito kami sa may uh, ano, shoes section. Kahit halo-halo naman yan eh. No, so dito ay titingin kami ng mga black shoes and syempre tsinelas sana kasi wala kaming dalang tsinelas. And lahat pala ng klase na yan ng sapatos ay three hundred fifty baht. Ayan, pero hindi ako nakakuha dyan kasi para sa akin medyo pricey siya sa isang ukay. So maghahanap na lang kami later siguro or bukas ng aming mga pwedeng gamitin namin dito sa Thailand ng aming.
Ayan, so ito parang halo-halo sa atin guys. Pero ito ay samsip one. It's thirty baht.
Two packs.
Yeah. Okay. Ay, di ba? Galing ko nang mag-try. Ano itong mga to? Mm. Tapos parang jelly. Ay, nakagat na ka ba lang, ma'am? Ma- Mangan tayo. Parang, parang halo, parang milk tea, ganun. thirty baht. Uy.
Caramel.
Mm. Ah, caramel. Okay, caramel. Then, what's that, ma'am?
Um, Autumn.
Okay. Oy. Okay.